Alamin na ho natin ang kabuang sitwasyon nitong mga naapektuhan ng bagyong Uwan at kung meron pa siguro nalalabing mga impormasyon doon naman sa nakaraang linggo na bagyong Tino. Ang Deputy Administrator ng OCD, Office of the Civil Defense, Asec Bernardo Rafaelito Alejandro IV. Asec Alejandro, magandang umaga po sa inyo. Si Orly Trinidad po muli ito sa Radyo na TV pa. Asec, good morning po.
Yes, good morning, Orly. Magandang umaga.
Pwede ho ba maibahagi po ninyo na ho yung mga natatanggap ninyong report kaugnay ng mga nasawi, nasugatan at maaaring nawawala pa at ilang pinsala po nitong huling bagyo, bagyong Uwan, na nanalasa ho sa atin?
Oo. Oo, as of kagabi, nasa dalawa pa ang casualty na patay na i-report sa atin. Although meron pong mga ibang spot report na may dagdag ito, but binavalidate natin yan.
Mm-hmm.
Sa injured naman, dalawa lang din and wala pong reported missing. But again, Orly, mga preliminary datos pa lang po ito.
Okay, so hindi pa nakakarating yung iba hong galing sa Luzon, yung kambal sa isang lalawigan din po sa Luzon area, pati yung nawawala ho doon sa Palawan ng mga mangingisda, hindi pa na under verification pa rin po ba yan?
Po. Hindi pa po. Yung kambal po, may spot report na yon at binavalidate lang po. Pero nakuha na rin namin yon, but na hindi pa lang napasok.
Mm-hmm.
So, ongoing po ang aming pagkuha ng mga datos.
Sa Nueva Vizcaya po iyan. Ano po?
Opo, yung dalawang bata.
Okay. Meron ba kayo nakikitang pangangailangan pa ng mga rescue team sa ilang mga lugar? Bagamat wala na ho siguro nawawala, pero meron pa rin yung kasi ng Bagyong Tino. Hanggang ngayon, ongoing pa raw ho yung rescue operation o search and rescue operation. Napapatuloy ho ba ito o nilipat na ito sa search and retrieval operation?
Opo, nasa search and rescue pa rin mode naman tayo. But ito nga, ang isa sa priority natin itong mga clearing, no? So mga retrieval ng mga debris.
Mm.
So clearing operations po and at the same time rescue. Pero wala na po halos tayong ginagawang rescue.
Okay. Yung mga report naman po ng mga pinsala, lalo na ho dito sa may bahagi ng Southern Luzon, yung lalawigan ng Quezon, may nasira hong kalsada. Ano pa ho yung ilang mga inaayos po at kinakailangan maklear para po madaanan na ho at magamit para ho sa pagpaparating ng tulong sa mga naapektuhan po ng bagyo?
Oo, Orly, maraming ang mga road section. Halos 148 po yung may mga problema or challenges tayo sa mga road networks natin. And 37 dyan na as of kahapon yung na-clear na. So tuloy-tuloy po yung ating clearing operations. Kaya full blast po ang ating DPWH para maayos sa itong mga daan na ito. So ongoing po ito, Orly. Ang ating datos lang naman na in terms of damages pa lang, sa bahay pa lang, initial 1,100,000 100 houses, no?
Mm-hmm.
1,100 houses ang reported sa atin na damage and 90 dyan ay totally. So ongoing pa rin 'yon pagkuha natin ng mga datos at ini-expect natin na tataas pa po ito.
Although sabi nga ng Pangulo, basta't nasira ang bahay, nasira. Hindi totally o partially.
Opo.
Hindi mo na magagamit din naman na maayos yan.
Yes po.
Bagamat so kung damage, damage talaga na.
Yes po, yes po.
So ang bilang niyan ay iisa na lang. Ano po, 1,100. Asec, ano po?
Opo, opo, opo.
Okay, meron pa ho bang mga pangangailangan ng mga relief goods sa mga nasa evacuation center? Kasi iba ho, kahapon ng hapon na nagsipag-uwian na ho yata.
Opo, opo, yung mga na-declare na safe, nagsiuwian na. So ito na lang, mga nasiraan na bahay at saka yung tinitingnan natin na mga landslide prone areas na lang na hindi pa safe, no? Kasi ang pag-landslide naman pwedeng mangyari after lumampas yung bagyo, sinisiguro lang natin. So yung relief goods naman ay tuloy-tuloy yan, in-augment natin kaagad yung LGUs, yung nagamit nila, no? Para available kaagad yan at any given time.
Hanggang sa oras na nagkakausap tayo, Asec, may patuloy pa rin po ba nakakaranas sa mga pagulan? Dahil bagamat nasa par na raw ho yung bagyo, eh, yung malaking bahagi po nito, yung lawak ho nito, sakop pa rin ng Northern Luzon region at maaari nga mamayang gabi, bahagyang bumalik ito, lumihis papuntang Taiwan, eh ando doon pa rin yung epekto nito sa extreme Northern Luzon, Asec.
Opo, opo, nandiyan pa rin yung banta ng pag-uulan, but ngayon medyo maganda na po ang kalagayan ng panahon. So ito na lang, konting lugar na lang, mga intermittent and mga thunderstorm, but hindi pa rin natin yung posibilidad na babalik at magdala uli ito ng hangin at saka ulan doon sa area na yan ay mataas pa rin ang posibilidad.
Pasalamat tayo, bagamat mas malakas itong bagyong Uwan kaysa kay Tino, eh mas hindi gaanong naapekto nila ang ilan sa ating mga kababayan dito sa bagyong Uwan. Ano po, Asec?
Opo, opo. Pasalamat tayo sa kooperasyon ng ating mga kababayan. Nasa 1.7 million na po ang sumama sa preemptive evacuation natin. At ito po ay isang magandang practice. At kami nagpapasalamat sa ating mga local leaders at mga kababayan na rin na sumunod at tumugon doon sa ating mga babala.
Sa lalawigan ng Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, pati sa Catanduanes, yun ang talagang matinding napinsala. Pero pagdaan ng Sierra Madre, yung inaasahang epekto sa bulubunduking bahagi ng Cordillera, nabawasan na ho kahit paano, Asec, ano po, paghampas niya sa Sierra Madre Ranges?
Opo, opo, nabawasan. Pag bangga niya dyan sa Sierra Madre natin, medyo humina o talagang humihina siya. At yun po ay talagang natural protection po natin ang sinasabi nga nila dyan sa Sierra Madre.
Dahil dyan, masingit ko lang. Total, malaking usap-usapan naman ngayon yan. Marami kasi sa ating mga kababayan naniniwala na ang mga kabundukan natin hindi na ho safe ngayon dahil lumiikli na ho, yung lumiliit na yung ating forest cover. Kayo po sa Office of the Civil Defense, isa ho ba kayo sa makakapagpatotoo na dapat na sigurong tingnan kung ano nangyayari sa ating forest cover, Asec Alejandro?
Oo, kailangan po talaga maibalik yung ating forest cover, ano, kasi unang-una protection po 'yan na laban sa mga landslide. Kasi natural protection po 'yan. Pag ginalaw natin, wala na pong kakapitan yung mga lupa na 'yan at talagang pag saturated sila, talagang babagsak at babagsak yan. So, isa po talaga sa titingnan natin dapat yung forest cover natin ay maibalik. Kaya nga yung panawagan natin na yung development po talaga ay pag-iisipan natin ng mabuti at talaga yung mga immediate infrastructure na kapalit, no, ay dapat maayos at yung tama na i-implement po.
Kasama ho kasi sa nagtataguyod ng proyektong ito, yung pagtukoy sa forest cover ng bansa na ilan ay naisa pribado na, ay yung ilang pang maaring gawin para hindi agad bumaba mula sa mga kabundukan o sa mga bundok yung tubig. Bahagi kasi ito na tinatawag noong, anong year ba yon na ASEC kung nalalaman ninyo, yung Project NOAH? Parang 2013 ba yun? 2014 yun?
Yung Project NOAH po, nag-umpisa yan I think mga 2010, 2011 hanggang 2015 po natapos yung project na yan.
Mm-hmm.
At kasi ano yan,
Pero hindi na tinuloy ng 2016, hindi na ho tinuloy. Tama po ba?
hindi, yung project mismo ay tapos na po at yung mga produkto niyan eh, ginamit, nandun na po sa DOST. Pero tinuloy po sa UP yung Project NOAH.
Tinuloy sa UP.
Opo, opo.
Bakit UP? Ba't <laughs> hindi sa bansa?
Kasi yung
Hindi yung gobyerno kaya, ASEC, ano? Oh, anyway, yan naman siguro pwede pag-usapan at sa mga darating na mga araw.
opo.
Pero ando doon kasi nabasa ko sa isa yung bahagi na naman ng report na yon. Mukhang yun ang pwede talagang tugon, lalo-talo na. Hindi lang yung hindi lang yung ulan galing sa bundok ha, pati yung mga pinapakawalan tubig sa mga dam na diretso sa ilog at nagpapabaha sa ilang bahagi ng Central Luzon. Ando doon eh. Kaya lang talagang mukhang hindi yata hindi yata nagawa ng pag-aaral pa o para ito ipatupad.
Oo.
Tingin niyo, ASEC.
Oo, meron din naman tayo mga yung ating hazard hunter, yung mga nagawa po ng DOST na pwedeng tingnan dyan. Ang kailangan lang talaga ma-integrate itong mga tools na ito, mga studies na ito doon sa mga development natin kasi kitang-kita po doon sa Hazard Hunter, diyan sa Project NOAH, kung saan po talaga yung lugar na high susceptible sa flooding, sa landslide.
Tama po.
But ang problema po, it's either nandun na yung community, nauna na, or tinuloy pa rin yung mga proyekto doon sa mga lugar na delikado po.
Anyway, itutuloy natin yan, Asec, yung mga punto ng pag-uusap na yan, bahagi po ng ating kahandaan sa anumang uri ng kalamidad, bagyo man yan, baha man yan, o lindol, lalo-lalo na yung binabanggit niyong mga paalala, paabiso, impormasyon sa Hazard Hunter ng DOST. Kailangan kasi makita na ho at mapag-aralan na ho ito sa kasalukuyang mga panahon. Asec, maraming salamat sa mga impormasyon. Makikibalita uli kami habang unti-unti pumapasok po ang mga detalye po ng pinsala po ng dalawang bagyo, Bagyong Tino at Bagyong Uwan. Asec, thank you po.
Yes, maraming salamat din, Orly, at magandang umaga po.
Deputy Administrator ng Office of the Civil Defense, Asec Bernardo Rafaelito Alejandro IV, mga kapuso, ang inyo pong napakinggan.